Ayun, malapit nang matapos. <clears throat> Umulan kahapon kaya di tayo nakapagtabas. <laughs> Lakas ng ulan kahapon eh. So, ngayon lang, at least eh matatapos na rin. Ito na lang oh, kaunti na lang. Ayun. Tapos din. <laughs> Ah, tapos din mga kaibigan. Okay. Alright, tapos na. Susunod naman natin yun, oh, yung kabilang pilapil. Yun yung may baka na yan. Oh. Yun. Susunod natin yun bukas. Bukas naman mainit na. Sobrang init na. Pawis na pawis na. Salamat. Mga kabangkas, mga kalolo J. Salamat po. Ayun, natapos din. <laughs> Tapos din. Pahinga muna tayo bago umuwi. Merienda muna. Hmm. Po, yung baon natin. Ayan. Tinapay. Tinapay na may matamis. Ito po. Ayan o. Ayan. Biskwit po. Yung natitira pang ano, biskwit na dala ni na mga ano natin, alipores nung nagbakasyon. Okay. Merienda muna tayo bago uwi. Okay. Salamat po. Peace. Okay, uwi muna tayo mga idols. Mga idols, uwi muna. Mainit na. Total, tapos na natin ito. Bukas naman yung isang pilapil naman ang susunod natin. Tapos na rin tayo magmerienda. Ito. Ayun. Uwi na tayo.
Alright. Ayun, mga kaibigan, mga idols. <laughs> Ayun ah. Uwi na tayo pero may nadaanan tayong ano, hinog na papaya. Ay, kukunin natin. Ayun oh. Ang tamis nito kasi ano yan eh, native. Native mga idols. Ayan oh, tingnan nyo. Ayan, native yan. Kinain na ng ibon mga kabayan, mga idol. Ayan oh. Native po yan. Matamis. Okay, pipitasin na natin. Pitasin na po natin, pitas. Ayan oh. Taas. Kailangan sungkitin. Ay. Ba yan? <laughs> Pwede naman yatang abutin na lang eh. Aray ko. Ah! Ayan. Ay, hindi na maabot. Kailangan talaga sungkitin. Ayun. Laglag. Meron pang isa. Kaya lang kinain na, may bawas na, kinain na ng ibon, oh. Ay, kukunin natin, dadalhin natin at ibigay natin sa manok. Oh, yun. Yun, tatlong piraso. Ah. Isa, dalawa, tatlo. Naunahan na ng ibon. Uwi natin. Yung iba pakain natin sa manok. Tatlo. Ay.
Ayun. Ah. Hirap video ng walang kasama. Okay, uwi na tayo. Pa yung bayabas, oh. Ang daming ano, hinog. Oh. Dami, aray ko. Ah. Hinog. Oh. Dami, oh. Sarap nito sa sinigang na bangus. Ano yung ano? Sinigang sa bayabas. Oh, dami, naglalaglagan na. Kinakain na lang ng ibon. Hmm, yun, nalaglag na yung isa. Ayun, oh. Kunin natin. May papaya na, may bayabas pa, oh. Sayang, oh. Mga nahinog na. Ay, naku, sarap ng prutas na native. Bayabas, atis, avocado, tsaka papaya. Yan ang ating mga napitas ngayong umaga. Native na papaya galing sa kaingin at saka yung long red papaya. Sabi nila, tatlo yan. Oh. Yan.